Yes, isang magandang umaga po sa ating lahat mga kalakay. Nandito kami ngayon sa Anda, Pangasinan. Nagbakasyon at naghatid ng mga kamag-anak natin na dumalo sa kasal ng uh, aming anak. Ayan, sasagutin natin yung uh, isang katanungan ng ating subscriber at follower. At isang nag-avail ng one K package. Yung one K package, alam na natin yung uh, recipe and procedure ng uh, ating fried chicken. Ang tanong niya, paano daw natin minamanage yung pag, pagbukod ng ating sales sa ating uh, negosyong fried chicken, kung ano yung ginagawa natin kapag ka may benta tayo para mas maayos daw po. Uh, kasi hindi niya alam kung saan napupunta yung mga benta niya kasi parang wala daw kinikita, ganon. Uh, ano bang magandang sistema para maiayos natin yung sale natin sa ating negosyo? Ganito po yan, ganito yung ginagawa namin. Simple lang naman po eh. Uh, kapag ka ikaw ay may negosyo, at lalo na kung nakatatag na ito at araw-araw naman na na mayroon na kayong sale, lalo na kung hindi lang iisa ang inyong pwesto o branch. Halimbawa may dalawa kayong branch o tatlong branch. Ang sale po dyan, eh, siyempre pagsamasamahin mo yan, pagkatapos mong kwentahin at uh, i-audit kung ano yung mga naging uh, net, uh, net income natin dyan. So ganito po yan, pag may uh, sale po tayo, di gross sale po yon, yung kabuuan ng ating sale. Eh, pinagsama-sama na natin yan, araw-araw yan. Kaya lang, yung pagbili natin ng mga materyales, yun ang uunahin natin mga kalakay. So pwede nating uh, pagsama-samahin yung sale natin sa isang araw at sa isang uh, linggo. Sa, eh, pagsama-sama na natin yon, nababawasan yon sa pagbili natin ng materyales. Ang pinaka-importante dyan, meron kang pinapaikot na mga materyales o gagamitin sa negosyo. Halimbawa ng mga manok, yan ang pangunahin, ng harina, mantika, yung L P G natin, at sunod na yung mga ingredients natin. Kapag ka nawala ang uh, isa mang uh, uh, bahagi dyan ng ating pinapaikot na materyales, hindi tatakbo ang negosyo eh. Halimbawa, wala kang L P G. Paano ka makapagluluto kung walang L P G? Halimbawa, wala kang harina. Eh, hindi ka makapagluto ng uh, fried chicken, lalo na kung walang manok. Eh, di hinto yung negosyo mo. Uh, karamihan kasi sa iba, kung bakit mahina ang negosyo, mahinang benta, kasi paputol-putol ang kanilang uh, negosyo. Kasi walang ganito, naubusan ng mantika. O di, kung minsan naman naubusan ng uh, manok kasi walang supplier. Kaya yun ang dapat gawin. Uh, kahit pagsamasamahin mo yung mga sale mo sa isang araw, ang unahin mong ibukod at uh, dapat uh, gawin sa sale mo, ibili mo ng mas maraming uh, materyales, yung aabot ng halimbawa isang linggo, ganyan. So ganyan ang ginagawa namin, yung aabot ng isang linggo. Yung mantika, dapat kukuha ka ng aabot ng isang linggo. Yung harina, dapat aabot ng isang linggo. Para hindi ka punta ng punta sa bilihan. Yan. So kailangan humanap kayo ng uh, mas mura na mapagbibilhan. So yun yung uh, tinatawag na wholesale. Kung meron kayong mapagkukuhanan ng wholesale, mas maganda nga bibili kayo doon sa distributor. Yung mga nagdi-distribute sa mga groceries, ah, pagka na, nakuha mo yung mga number nun, mas mura. Kagaya ng uh, uh, Ginisa Mix at uh, Betchin. Eh, pag nakuha mo yung distributor dyan, yung papasa sa yung presyo ay yung presyong uh, ibinibigay niya sa grocery. O, di, hindi ka na bumibili doon sa grocery dahil may patong na yun eh. So makakamura ka. So ganun po ang gawin natin sa sale natin. Unahin natin na ibili ng materyales. Kapag ka meron, meron ng mga natira, uh, yun yung uh, pwede mong uh, gamitin sa pang-araw-araw mong buhay. At kung mayroon pang, mayroon pang natira sa mga sale natin, eh yun ang uh, pwede nating ilagay sa savings natin. Kaya ang payo ko naman dyan, pagka ikaw ay uh, nagninegosyo, siyempre may uh, bangko ka, may savings ka, para kahit papano ay makakapag-ipon ka. Pero alam nyo ba, uh, mag-open ka din ng isa pang account para sa negosyo mo. Hindi lang yung uh, para sa pang-personal, yung savings, mag-open ka ng isa pang bank account. Kung maaari ay business account. Yo, para yun ang gagamitin mo na pang uh, backup capital. So ganun po yung ginagawa namin kasi. Iba yung uh, account namin pang sarili, pangpamilya, yan, ipon, yun yung ipon na savings. Iba yung sa account mo sa uh, pang business naman. Kapag ka na, naubusan ka kasi ng kapital, kailangan may backup capital ka, meron kang kukuhanan ng backup capital. Kung wala, hindi ka ma, naka, nakapag-ipon, gastos ka ng gastos, hindi mo namalayan na wala ka palang uh, backup capital. Pag dumating yung uh, uh, lean season, tulad ng tag, uh, tag-ulan, bababa ang sales kasi ng negosyo natin pag tag-ulan. Eh kung wala kang uh, backup capital, doon ka mapipilitan na mangungutang, maglo-loan ka. Yan, para maiwasan yon, kailangan may backup capital ka. So ganun po yung diskarte natin mga kalakay. Sana ay nakuha ninyo para kahit papaano magkaroon kayo ng idea sa pagpapatakbo ng negosyo natin ito. Simple lang ang negosyong ito, pero pagka maayos ang sistema ay tiyak uh, pro-progreso ang buhay mo mga kalakay. So yan po, magandang uh, umaga po sa ating lahat. Welcome po dito sa Anda, Pangasinan.